Kabanata tatlumpu't siyam. Agad na umagos ang dugo sa mukha ni Casper. Pakiramdam niya ay nanlamig ang kanyang katawan. Hindi mo kailangang mag-alala, Mister Wilder. Ligtas na nakabalik si Missus Wilder sa tirahan ng Smith. Nakahinga ng maluwag si Sebastian. Magaling. Wala akong ginawa. Bumalik si Missus Wilder mag-isa. Nagkaroon ng food poisoning ang espiya namin doon. Kaya hindi niya agad napansin na nasa panganib si Missus Wilder. Nang sa wakas ay nagsumbong sa akin ang aming espiya, nagpapacheck up ako sa ospital. Agad kong dinala ang mga tao sa Shadow Tiger Group pagkatapos marinig iyon. Gayunpaman, bago kami makapasok, si Missus Wilder ay lumabas mismo. I was careless. Please punish me as you like. Natakot si Casper sa labas ng kanyang talino. Hindi niya alam kung paano siya parurusahan ni Sebastian kaya hindi siya mapalagay. Nasaktan ba siya? Walang pakialam ang boses ni Sebastian. Hindi. Nang matagpuan namin ang Shadow Tiger, nakita niya ang Seraphic Tear Pendant at nahulaan ang pagkakakilanlanan ni Missus Wilder. Kaya pinutol niya ang kamay na humawak sa buhok niya. Walang lakas ng loob na itago si Casper. Matapos malaman na hindi siya nasaktan sa anumang paraan, sa wakas ay gumaan ang pakiramdam ni Sebastian. Bagamat hindi nasaktan si Lilian, hindi ibig sabihin na inosente ka. Hindi ako papayag kung mauulit ito, babala ni Sebastian. Salamat sa pagpapatawad mo, agad na sabi ni Casper. Bagamat pinagmulta siya ng isang taong sweldo, nasiyahan siya. Huwag kang mag-effort sa paghahanap kay Natalie. Kailangan mo siyang mahanap sa lalong madaling panahon. Gayunpaman, isumbong mo sa akin kapag nahanap mo na siya. Huwag kang magmadali. Bagamat nag-aalala si Sebastian kay Natalie, ang tanging magagawa niya ay maghintay. Gayunpaman, dahil mayroon siyang anting-anting, hindi sinasaktan ni Finn si Natalie. Kung tutuusin, si Sebastian lang ang nakipag-ayos ni Finn sa kanya ng buhay. Kaya nagpasya si Sebastian na bumalik sa tirahan ng Smith upang tingnan si Lilian. Bagamat sinabi ni Casper na ayos lang siya, kailangan niyang makita ang kanyang sarili. Medyo natakot pa rin si Lilian nang bumalik siya sa tirahan ng Smith. Agad na nagtipon ang buong pamilya sa kanya. Lilian, tumahimik na ba si Mister Miller? Nagmamadaling umupo si Evelyn sa tabi ni Lilian at nagtanong. Ma, imbes na mag-alala ka sa akin, nag-aalala ka kung galit pa rin si Mister Miller? Anak mo pa ba ako? Sumakit ang puso ni Lilian.
Galit na sagot ni Evelyn. Ano bang pinagsasabi mo? Siyempre nag-aalala ako sa'yo. Pero base sa kutis mo, mukhang okay ka na. So kumalma na ba siya? Hindi na siya galit at hindi na siya sasama sa paghahanap ng gulo. Are you guys satisfied now? Habang sinasabi iyon ay napaluha si Lillian. Siya ang panganay na anak na babae ng pamilya Smith at C E O ng Smith Group. Bagamat tila maluwalhati ang kanyang buhay, hindi niya maramdaman ang anumang pagmamahal sa pamilya. Ang kanyang mga magulang nagmamalasakit lamang sa kanilang sariling mga interes, kahit na tinatrato siya bilang isang tool upang makuha ang gusto nila. Tanghali, meron pa siyang lolo na nagmamahal sa kanya. Gayunpaman, kahit si Elijah ay wala nang pakialam sa kanya. Pagkatapos niyang pumunta sa Shadow Tiger, inaalala lang ng lahat kung galit pa rin siya at maghihiganti sa kanila. Nakangiting sabi ni Belinda, ikaw ang nagdulot ng gulo sa amin. Kaya dapat ikaw ang lumutas nito. Isa pa, natulog ka lang sa kanya. It's not that big of a deal. Marahil ay lihim kang natutuwa tungkol dito. Belinda, paano mo nasabi ang ganyan? Tumayo si Lillian at galit na tumingin sa kanya.
Kabanata apatnapu. Hindi ako nagkakamali. Bagamat hindi nagalit si Mister Miller, ikaw ang naging dahilan ng pagkatalo namin sa bid na muntik na naming makuha. Kaya hindi ka lang nag-ambag sa aming pamilya, kundi nagdulot ka pa ng pinsala sa aming mga interes. Kailangan mong gumawa ng paraan upang matubos ang iyong sarili, sagot ni Belinda. Sumang-ayon kaagad si Lucas, tama ang nanay ko, napakahalaga ng proyekto ng Skylink Corporation sa aming kumpanya, kaya kailangan mong humanap ng paraan para maibalik ito. Tumango si Jamie at maging ang mga magulang ni Lillian. Nagdulot ito ng panlulumo kay Lillian. Wala akong plano, matapat na sagot ni Lillian. Pinabayaan lang siya ni Andrew dahil akala niya ay asawa siya ng Supremo, pinutol pa niya ang kamay nito. Kung alam niya ang totoo, siguradong hindi niya ito bibitawan. Sa oras na yon ang kanyang buhay ay nasa panganib, lalo na ang pagkakaroon niya ng pagkakataong pag-usapan ng proyekto. Naiinis na sabi ni Belinda, hindi ba nagustuhan ka ni Mister Miller? Ilang beses mo na lang siyang tulugan, basta napapasaya mo siya, natural na sa amin ang project. Tumango si Jamie bilang pagsang-ayon. She's right. Since you already slept with Mister Miller, you have to grab this opportunity. Mas maganda kung maipanganak mo na ang anak niya. Ang kanyang nag-iisang anak na lalaki ay baldado. Kung makapagsilang ka ng isang anak na lalaki, siya ay magiging ina po ni Mister Miller. Samantala ikaw ang magiging may bahay ng Shadow Tiger. Baka magkaroon ka pa ng pagkakataong makilala ang kataas-taasang isa sa pamamagitan niya.
Kung magustuhan ka ng Supremo, siguradong makakaakyat ang pamilya natin sa pinakamataas na baitang sa panlipunang hagdan. Nakaramdam ng emosyon si Evelyn matapos marinig iyon. Mabilis niyang hinawakan ang kamay ni Lilian. Lilian, tama si Jamie. Dapat gumawa ka ng paraan para maipanganak ang isang lalaki. Magiging magandang balita ito para sa pamilya natin. Ngumisi si Lilian. Mga walang hiya kayo. Tao ako, hindi kasangkapan para magkapera kayo. Nagalit si Belinda. How dare you say that we're shameless? Such audacity. Am I not right? You guys don't even think you're wrong. Nakakaawa naman akong magkaroon ng mga kapamilya na katulad ninyong lahat. Nanunuyang sagot ni Lilian. How dare you scold me? Sinampal siya ni Belinda. Tinatakpan ang mukha, hindi umiyak si Lilian bagkus ay nagpakawala ng mapait na ngiti. Nakaramdam siya ng lubos na pagkabigo sa kanyang pamilya. Gayunpaman, hindi iyon ang katapusan nito. Bilang ama ni Lilian, hindi lamang hindi nagsalita si Ronan para sa kanya, ngunit hinawakan pa niya ang kanyang leeg. Kapag sinabi mong walang hiya tayo, kasama din ba ako? Nagdilim ang ekspresyon ni Elijah. Lilian, lalo kang nagiging unreasonable. Simula nang makilala mo ang manggugulo na iyon, lalo ka pang naging mayabang. Hindi mo pinansin ang mga nakatatanda mo at pinagalitan pa kami. Sinusubukan mo bang magrebelde? Suhestyon agad ni Jamie. Dad, I think she's not any more suitable to lead the company. Why don't you let Lucas take over? Siya lang naman ang apo mo, so he'll need to take over the company sooner or later. Nagmamadaling ibinaba ni Evelyn ang ideyang iyon. No way. Lillian is doing just fine at her job. Why are you stripping her of her role? Hindi iyon sinasabi ni Evelyn dahil sa pag-aalala sa kanyang anak kundi para sa kanyang sarili. Kung tutuusin, anak pa rin niya si Lillian. Sa kanyang anak na babae bilang C E O, si Evelyn ay magkakaroon ng malaking impluwensya sa pamilya. Kung si Lucas ang pumalit sa kumpanya, ang katayuan ni Evelyn ay bumagsak ng husto. You have the nerve to ask why? She lost our opportunity to partner with Skylink Corporation. Tama lang na hinubaran namin siya ng role niya. Ngumuso si Belinda. Maaari pa naming maibalik ang project. Gusto siya ni Mister Miller, kaya madali para sa amin na maibalik iyon, pagmamalaki ni Evelyn. Tama, si Lillian lang ang makakabawi ng project. Go and find Mister Miller again tomorrow. You must secure the project, sabi ni Ronan habang nakatingin kay Lillian. Hindi ako pupunta, umiling si Lillian at tumanggi. Bagamat mahalaga ang proyekto, hindi niya ibebenta ang kanyang katawan dahil dito. It's not up to you. Detain her and send her to Mister Miller. Walang pakialam na utos ni Elijah.